Kakasa po si uh, Vice President Inday Sara Duterte sa hamon na magpa-hair follicle drug test. Oo, kasi umugong yan eh. Hindi lang uh, presidente, lahat. At kabilang po sa hinamon din dyan, itong si Vice President Inday Sara Duterte. Narito ang balita ni Jason Rubrico.
Sa isang ambush interview sa Davao City, sinabi ni Vice President Sara Duterte ang kanyang kahandaan na sumailalim sa hair follicle drug test. Kasunod yan ang naging hamon ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa kanya at kina Davao City Mayor Sebastian Duterte at Congressman Paolo Duterte para sila ay maging ehemplo ng mga nasa gobyerno.
Kay Congressman Pulong Duterte, hinihimok ko rin ang pamilyang Duterte, mauna na kayo. Pero dahil nanggaling ang panukalang batas sa kay Congressman Pulong Duterte, hinihimok ko rin ang pamilyang Duterte, mauna na kayo. Mm. Miski wala pa pong batas, pwede naman kayong voluntaryo nang mapakita nyo sa taong bayan na dahil kayong humihingi ng mandatory drug test, wala rin kayong tinatago. So, ang aking uh, panawagan, V P Sara, mahal kita, pero kinakailangan magsilbi kang ehemplo. Manguna ka na na mag-hair follicle test at isama mo na yung dalawa mong kapatid.
Sabi ni V P Sara, aayusin niya ang schedule ng kanyang pagpapatest. Dapat din ani ay may third party na kasali sa testing at hindi lang isang laboratory para masiguradong mabavalidate ang mga resulta. Sa inilabas na statement ni Roque, nagpapasalamat siya sa mabilis na pagpayag ng pangalawang pangulo sa kanyang hamon na sumailalim sa hair follicle drug test. Aniya, patunay ito na sinasabuhay ni V P Sara ang leadership by example at siya ay talagang nakikinig sa taong bayan. Ang sunod namang tanong ni Roque, sino naman kaya ang sasama kay V P Sara para magpa-drug test din? Sa inihaing panukala ni Congressman Pulong, nire-require ang lahat ng elected at appointed government officials kasama ang presidente na sumailalim sa mandatory random drug testing kada anim na buwan. Suportado ni V P Inday ang nasabing panukala na aniya ay nararapat lamang para masigurado na nasa tamang pag-iisip ang lahat ng mga opisyal ng gobyerno kasama siya. Matatandaan na hinamon din ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na sumailalim sa hair follicle test para pasinungalingan ang ulat na siya ay isang adik. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.
Samantala, sa mga sandaling ito ay makakasama na natin ang lehitimong waray, si Professor Anna Malindog Uy, isang geopolitical.
<laughs> Meron palang, meron palang <laughs> hindi lihitimo.
Hindi, kasi alam mo naman, maraming, uh, kasi minsan kasi pag umabot sa eleksyon, merong ano eh, parang pag eleksyon, pupunta ka sa lugar ng nanay at tatay mo, magpapanggap ka nga taga doon.
<laughs> Ah, okay, okay, okay.
Eh, at least ito, nilinaw lang natin na ano, legit na waray. Si Professor Anna Malindog Uy, geopolitical uh, analyst. Prof, maupay na gabi, Admar Vilando kasama si M J Mondejar.
Hi, Prof.
Hi sa inyong dalawa, M J and Admar. At yes, liti- lehitimong waray talaga ini.
Ayan. <laughs> Okay. Ang mga waray eh, best friend ng mga Ilonggo.
Ayan, about good.
<laughs> Okay.
Bisaya man, ka, Bisaya man, Bisaya man ang waray.
Oh, mga Bisaya man. Oo, yung
Oo, Bisaya.
Ayan, ayan, ayan.
Bisaya man, yan yung ano, yung mga kapatid ni Superman. Okay, Prof, uh, ito, unahin muna natin kasi medyo nauuso na itong mga either bumaba sa pwesto or hindi natatakbo sa susunod na halalan. Unahin muna natin, ito po yung mga pinagtutungkulan natin sa iba't ibang mga bansa, okay, na mga leader, pinaka-leader talaga nila, na yun nga, either hindi na tatakbo or bumaba sa pwesto or tinanggal sa serbisyo dahil sa samot-saring mga uh, issue, no? At uh, doon sa Bangladesh, napanood ko yung report, talagang yung taong bayan nagkaroon na ng uh, people power talaga, no? Ang freedom of expression doon talagang pinaglaban hanggang sa mga uh, kabataan, no? Uh, nakita ko yung mga footages. Ano ang ano nito, uh, Prof? Ano ba ang matutunan? Maaari nating uh, matutunan sa mga uh, pangyayaring ito?
Oo nga, 'di ba? At, at, magandang tanong 'yan kasi ako nag-post ako sa social media ko, sa fa- Facebook ko, in-identify ko nga yung mga leaders sa Asia, not only ASEAN, but in Asia. Like for example, yung nangyari sa Bangladesh, ang recent pronouncement, I think, ng Prime Minister ng Japan na mag mag-step down siya kasi nga nababalot ng scandal ang kanyang pagiging Prime Minister. Tapos sa, sa Thailand, kahapon ba o the other day, um, nag-rule ang court doon na mariremove din ang isa sa mga leader, pinakamataas na leader nila because parang nag-employ siya ng mga sa kabinete niya or something na ito yung mga ano convict na, na, na convicted of a crime before kasi hindi pwede. And then there's another one sa sa ano naman sa Indonesia, isa sa pinakamataas na leader ng isang pinakamalaking political party na involved sa issue ng ano, issue naman ng corruption and all that, no? And even the Bangladeshi prime minister was being accused na na-remove, being accused of corruption as well. So may maraming accusation sa kanila. So parang you can see the trend right now in Asia na yung mga figures, mga leaders ay parang nare-remove. At ang common ground nila when you talk about, when you look at them is una yung issue ng corruption, pangalawa issue ng human rights, human rights in a sense na may specific human rights na, na nabaviolate ang ang kanya ang administrasyon ng, ng leader na yon at nagre-react yung mga tao. At saka yung isa pa na very common din if you really look at all of the commonality or what you call the denominator uh, sa mga leaders na to na nare-remove or na-forced to resign or you know from their office is yung scandal. So ibig sabihin maraming skandalo na nababalot sila at nababalot ang administrasyon nila. So kung anong ibig sabihin nito, anong anong learnings ng mga Pilipino dito?
Unang-una, makikita natin na yung sa mga bansang ito, the people is taking um, the responsibility na hindi tanggapin at hindi lang iswallow yung mga nakikita nilang kamalian. So ibig sabihin, they're standing on what is right. Na no, kung ikaw ay isang leader na hindi nababagay sa amin dahil nababalot ka ng maraming scandal ng corruption, human rights abuses, abuse of power, and all these things, you, you don't deserve to be there. And we as people, kailangan mawala ka dyan kasi kami, hindi kami nag-agree. Kami ang naglagay sa'yo dyan. Kami rin ang mag-aalis sa'yo dyan kasi we will stand on the right side of things. So parang ganun ang message na makukuha mo kung, kung, kung babasahin mo ang mga information at saka news talaga kung bakit itong mga leaders na to na ano, kumbaga natanggal. And another leader, I think around March of this year na, nag, na nag-resign at na-remove, in a way forced resign siya, is yung isang leader ng Vietnam. Kasi nababalot din ang kanyang parang may mga allegation sa kanya that related to corruption. So may ganitong mga trend na nangyayari sa ano sa Pilip sa sa, sa Asia. So ang nakikita ko dito parang political cleansing, parang ang mga tao sa Asia mulat na at nakikita na nila na, you know, we cannot swallow these things. Pag nakikita nila ang something is wrong, hindi ka hindi ka magandang leader, kailangan kang palitan, papalitan ka talaga. So makikita mo yan sa trend sa Asia right now. So yun yung nakikita ko na maging lesson sa Pilipinas na alam mo yun, kasi ang Pilipinas, wag na nating, kumbaga, let's, let's call a spade a spade. Marami talagang challenges ang Pilipinas at the moment and even before. Now we have leaders who are not supposed to be there, or we have elected officials. I don't even call them leaders eh. We have elected officials na nasa posisyon, nasa kapangyarihan, na they don't deserve there to be there. Kasi hindi naman nila pinagsisilbihan talaga ang bayan. At isa pa, ang kanilang pamumuno ay nababalot ng iskandalo. Na para bang kung may delikadesa ka as leader, hindi mo na kailangan, hindi na kailangan ng taong pwersahin ka, umalis sa posisyon mo, ikaw na ang magkusa. Kung may delikadesa ka. Kasi the mere fact na nababalot ng iskandalo, ng allegation, accusation ang, is, ang iyong administrasyon or ang iyong pamumuno, then siguro kung mayroon kang sense of delikadesa, eh bababa ka sa pwesto mo. Kasi hindi maganda na sa isang leader na namumuno ka tapos ang daming binabato sa iyo ng mga allegations, iba-iba, may personal level, may ang karamihan is all about ano, governance issue like corruption, um, you know, uh, abuse of power.